Ayan guys, for today's video, nandito tayo sa Diwata Pares Overload Quezon City Branch na kung saan mayroon tayong ipapagawa na challenge. Siyempre kasama natin ngayon ang ating mga visitors na nanggaling pa sila ng Samar at saka Masbate. Ang challenge natin ngayon ay mayroon tayong overload, may lima katao, pero ang plano natin is 20 katao no, na maglalaro.
Yes, mamaya ulit, pag marami ng tao.
So, 20 katao, lima-lima na mananalo ng nakakain ka na, tapos naka-underize ka pa, nabusog ka pa, pwede ka pang manalo ng 2,000 pesos. Ang mechanics natin ngayon ay paunahan lang sila maubos within 3 minutes, paramihan lang na naubos ng kanin. 3 minutes ba? 2 minutes?
2 minutes lang, boss.
2 minutes, paramihan ang kanin kasi nila. Pakita mo yung kanin.
Dami, lima agad. Lima agad, boss.
Bawat isang order ng kanin na yan ay 5 orders na rice. Tapos pare-parehas ang serve nila ng overload, tapos meron sila soft drinks. Ngayon, within 2 minutes, kung sino ang unang mas maraming nakain o sino ang unang nakaubos, siya ang mananalo ng 2,000 pesos. So, di ba?
2,000!
Walang talo. So, ready na ba ang lahat?
Ready na ba ang lahat?
Ready na!
Dito, dito ako sa likod.
Dito ka. Ah, dito, dito tayo, dito ah.
Ayan, siyempre, kailangan, kuya, magtanggal ka ng guantes mo. Kasi talo ka dyan. Ang kamay nyo nakaganyan lang, ganyan.
Ayan, yan.
Para pantay kayong gumalaw yan, patas.
Ibigay mo na kay boss yung reward para ganahan. Ipakita na sa kanila, boss.
Lahat. Mananalo ng 2,000 pesos na galing sa
2,000! Kay Boss M Explorer.
Boss M Explorer.
Boss M Explorer.
Boss M.
Galing pa sila ng Masbate at galing pa yung iba ng Samar.
So, supportan nyo, guys.
So, yon.
Summer! Yay!
Ngayon, sila din kanina nagbigay, nagpakain ng 50 katao na dumating yung mga nauna. Ngayon naman, magpapa-challenge kami ng overload challenge.
Alright!
Ang unang gagawin nyo, nakaganyan lang yung kamay para pag sinabi ko timer starts now, saka pa lang kayo kakain.
Oras mo,
Okay?
So mag-oras tayo.
oras.
Ready na ba yung timer?
Ako na magtatam timer, boss.
Ito.
Ilapag yung kamay for 2,000 pesos.
Timer, timer. I-timer mo.
Nakakain na kayo.
Okay.
Tapos, pag sinasabi mo kung ready na kayo, ha?
Timer, hindi, may timer dyan, may timer.
Yeah, video na, sa video ko na lang i-base.
Ah, sige. Dapat may timer kasi 2 minutes lang tayo para walang daya.
Okay. Timer, sino may timer dyan? Pwede makahiram ng timer? Please. Hindi kasi hindi nagbibilang.
Sa bagay, pwede naman yan sa video. Pag nag-start ako,
Video na lang, video.
Hindi nagbibilang kasi ang seconds.
on mo na. Kasi may 2 minutes naman yan. Palibaw, nagsabi ako, o ano.
Okay. Okay na,
Ay, ay, ay. Okay, ready,
Ulit.
okay.
ready.
Pag sinabi ko timer starts now, saka ka pala mag-on ng video mo.
Okay.
Alright? Para may timer yan eh. Okay, hintayin niyo yung salitang timer starts now, saka pala kayo kakain.
So,
Kamay sa baba. Para pantay.
Kamay sa baba.
Ayan ha, for 2,000 pesos. Ready na ba?
Ready! Parang mahina, parang mahina.
Tanungin muna natin pangalan.
JM po.
Taga saan? Ikaw, kuya.
Kuya Mids Adventure Time.
Taga saan?
Guiuan Eastern Samar.
Ikaw.
Rene, taga Montalban, 9.9 Elite, shout out!
Montalban, kuya, taga saan?
PJ Tesoro, San Mateo Rizal.
Kuya, taga saan?
Congressional lang, congressional.
Ready na ba kayo?
Ready!
Dahil ready na kayo, wag na natin patagalin.
Are you ready?
Timer starts! Hintayin niyo yung now ha. Timer starts Now!
Yeah! Diwata! Diwata! Diwata!
2 minutes lang yan ha, pabilisan tayo, 2 minutes.
2 minutes! Ang pinakamarami!
O, 2 minutes lang.
Diwata!
Pwede kayo magkamay kung gusto nyo.
Pwede kamay nyo lang para mabilis kamay!
Pwede kamayin.
2,000 yan! 2,000!
2,000 yan ha.
Ayan.
Bin!
Na 2,000 yan ah.
2,000, pwede magkamay.
Bin, dikit bin! Bin, bin!
Depende sa inyo kung anong diskarte nyong gawin.
Dikit sa pagkain.
Kung anong diskarte nyong gawin, pwede yan. Bahala na kayo.
Pwede nyo supsupin! Sabawan na marami!
Basta 2 minutes lang tayo guys.
Sabaw, sabaw!
2 minutes lang. Dalian nyo, dalian nyo.
2 minutes yan!
Lumaban dyan.
Last!
Nako, maliwanag yan ah.
Ay pa, oh, last one and
2,000 yan guys.
35 seconds na tayo!
2,000 yan, sayang yan.
35 seconds na! 35 seconds!
Hindi pa yan.
seconds pa lang.
1, 2 minutes yan ah, 2 minutes.
2 minutes.
2 minutes. So ayan, mukhang marami na to si sir na naubos.
Oh, 42 seconds pa lang, 42 seconds,
So
42 seconds
44.
ito, banat ang banat.
pa lang.
Parang
Banat
Malayo pa.
mananalo.
lang, banat lang. Malayo pa, malayo pa.
Malapit na manalo ito. Parang sigurado.
Okay.
Ito, kamayin mo na sir, matatalo ka dyan, kamayin
Ito parang ano, may
Ako.
mo.
nakikita na akong mananalo.
Nako, may nakikita na ako.
Ayan.
Parang ito na.
May nakikita
May
Ito na, ito na, ito na,
na ako.
nakikita na akong nasa ano
ito na.
May nakikita na ako.
laban.
Ayan, oh! Banat sir!
Ayan, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Pinakamarami!
Off.
Yeah, shout out, Ampil
1 minute and
1 minute pa, 1 minute pa.
Adventures.
Kaya pa humabol.
1 minute pa. Kaya pa mga idol.
Kaya pa humabol.
Kaya?
Habol, 1 minute pa lang, 1 minute pa lang, 1 minute.
Kaya yan! Na, ito na.
1 and 16 minutes.
1 minute and 16 seconds.
Ay, matagal pa!
Banat, sabawan mo na! 1 minute and 16 seconds.
Matagal pa, 40 seconds pa.
Pwede na sabawan na 7 up.
Sabaw pa, sabaw, sabaw, sabaw.
Dikit, bin.
Sabaw, sabaw. Naku, naku, naku.
Galingan nyo dahil
Oh, ito yung ano, parang malapit na.
Galingan nyo. 2,000.
Okay, okay.
2,000 ito.
Oh, last 30 seconds.
30 seconds.
Last 30 seconds.
Nako, mukhang may nakikita na akong ano.
Final! May nakita wala na, may magkaka 2,000 na ngayon.
Diwata!
May nakikita na ako.
Diwata! Diwata!
Diwata!
Diwata!
Galingan nyo, galingan, galingan.
Overload! Diwata! Diwata!
Last 10 seconds.
10
Last
Last 10
seconds.
10 seconds!
seconds. 10 seconds. Last 7. Last 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 1. Ang nanalo ay...
Winner!
Ay, nanalo na.
Oh, dahil ikaw ang nanalo, congratulations, hati tayo, tig 1,000 tayo.
Ah!
Joke lang. Ayan, nanalo ka ng
Okay.
Congratulations!
2,000 pesos.
Naiyak!
Pwede niyo siyang ubusin, pwede niyo siyang ubusin.
Boss, consolation prize na lang sa lahat. 1,000 hati-hati.
Ayan,
Ay, consolation prize na!
salamat sa Team Katukan!
Okay.
Bale, may consolation prize yung talo, tig 250 kayo, tapos
Shout out po si Boss M Explorer.
Shout out kay Boss Boss
pwede nyo pa yung ubusin.
Boss M Explorer.
Yan. Sige.
M Explorer.
Panalo. Panalo, salamat.
Ben. Ben.
Doon sa mga natalo, hindi pa rin masama dahil nakakain na kayo ng only rice at mayroon pa kayong tag 250 na bigay ng Boss M Explorer at saka
Shout out sa Boss M Explorer. Sa Boss Explorer, ano? Boss M Explorer. Explorer. Yan, shout out kay Boss Explorer.
Ampil Adventures.
Anping Adventures.
Boss Ray Vlogs.
Thank you so much sa supporting ng Diwata Pares Overload.
Thank you, thank you. Boss Ray Vlogs, Ampil
Maraming salamat.
Page lang sa Facebook.
Adventures, i-follow nyo mga ka-adventure at marami pa tayong pasasayahin ng mga solid fans ni Idol Diwata, ng mga customer niya.
Bisik, bisik. Papalo na lang. YouTube meron? Wala pa nakakatalo sa akin sa Pasay.
Ngayon, dahil apat yung consolation na to, 1,000 ito, tig 200 tayo.
May barya.
Oh, suportahan natin yung ano, suportahan natin.
Oh, 200 kay Boss Guys, si Boss ang nagpaano dyan, oh,
Si Boss Diwata.
Hindi, joke lang. Sa kanila, sa kanila.
nagpa-challenge.
Sa kanila naman to, sa kanila. So, ayan na.
Mga guys, suporta tayo sa ano natin,
Idol,
Doon sa mga
sa idol
Diwata.
hindi nanalo, ayan ang inyong prize.
natin Diwata. Boss M.
Hati-hati kayo. Ay, hindi, palitan ko to.
Palitan mo, boss.
Okay, palitan ko. So, ayan, maraming salamat, guys.
Oy, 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 mukhang
Maraming salamat at abang-abang lang kayo sa Diwata Pares Overload Quezon City Branch.
Mamaya pa ulit, magpapa-challenge pa kami.
Mamaya, babalik pa sila.
Babalik kami.
babalik kami para sa ano, mas malaking papremyo mamaya.
Magpapa-challenge pa tayo.
Mas malaki!
Mamayang gabi, mas maraming tao.
Woo! Wow, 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 wow!
Oh, babalik kami mamaya.
Mamaya, mas marami pang papremyo.
Diwata, Diwata!
Kaya, magkita-kita tayo ulit mamayang hapon, guys.
Diwata! Diwata!
Maraming salamat sa inyong lahat. Mamayang gabi, mas marami pa kayong abangan. Mas marami pa premyo. Mas pinalaki ang premyo. Babalik daw sila mamayang gabi. Kaya, naku, ano pang hinintay nyo? Bumalik kayo mamayang gabi. So, yun.
Salamat, Diwata!
Ingat!
Oras!
God bless!
Ating kapatid.
Guys, actually marami tayo mga pag-games ngayong araw na ito at hindi lang pag-games ang ating natanggap sa kanila kaya dapat lang natin sila pasalamatan. Nanggaling pa sila guys sa Samar at saka Masbate.
Yes.
Maraming pala salamat kay La Kuya,
Boss M Explorer.
Boss M Explorer, tapos Unfil Adventures.
Amos Vlogs. Ampel Adventures.
Maraming salamat sa inyo dahil ang dami na naman nakatanggap ngayon ng biyaya na galing sa inyo.
Siyempre, ang lakas mo sa amin eh.
Kaya dapat lang natin kayo pasalamatan. At guys, abang-abang lang kayo dahil magpaplano silang bumalik ulit para magpalaro sa inyo at para magbigay sa inyo ng papresyo.
Mamaya, abangan nyo kami.
Anong masasabi mo ngayon, Kuya, na marami kayong natulungan dito sa Diwata Pares?
Masaya.
Masaya kami na marami kami na pasaya at natulungan at saka talaga ang sadya namin dito para patunayan lang na hindi totoo yung mga bashers na yan na sinasabi na ganito ganito.
Oh, yes.
So nandito kami para ano kami mismo na taga malalayong lugar, nagpapatotoo na talagang ano masarap yung Diwata Pares at saka ano.
Masarap at saka ang daming tao. At saka sabi nila lumaki ang ulo. Ganun pa rin, mabait pa rin.
Oh, walang nagbago. Sinasabi nila malaki yung ulo.
Walang nagbago.
Hala!
Hindi namamansin.
Mas malaki pa rin yung ulo namin. So <laughs> hindi yan totoo.
Gusto ko malaki daw ang ulo ni Kuya.
Talaga, oh, suporta sa ano.
Diyos ko, wala akong ulo.
Oh.
Kaya hindi <laughs> Hindi, siyempre, joke lang Kuya ha.
Okay.
Siyempre, gusto ko lang din kayo pasalamatan dahil nakita ko talaga ngayong araw na ito, more than 50 person ang inyong nilibre.
Yes.
At hindi lang kayo ng libre, nagbigay pa kayo ng mga papremyo, nagpalaro pa tayo.
Yes.
So, ngayong araw na ito, June 5, so ang saya-saya natin, maraming salamat at God bless po sa inyo.
Yes.
Sana po suportahan natin ang kanilang channel dahil tumutulong talaga sila sa kapwa natin.
Yes.
So, suportahan natin ang kanilang channel. Ano bang ulit ang channel natin, Kuya?
Boss M Explorer.
Boss M Explorer at saka Unfil Adventure.
Ampel Adventures.
Maraming salamat po sa inyo.
Boss Vlogs po.
Boss Ray Vlogs. Boss Ray Vlogs, maraming salamat. More power po sa inyo and God bless.
Welcome po.
Maraming salamat. Sa ngalan po ng Diwata Pares Overload, ako si Diwata at maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you, boss.
Siyempre boss, bago magtapos, gusto namin magpasalamat sa lahat ng mga staff, yung mga kasama nyo dito na nagtutulungan.
Thank you, boss. Yes.
Maraming salamat sa pag-accommodate sa amin dahil hindi namin ini-expect na ganito yung papakita nyo sa amin na kabaitan.
Oh. Opo, napakaswerte namin.
Yon. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga staff na yan, masisipag lahat.
Alright. Okay.
Okay.
At saka
Maraming salamat din po.
Siyempre.
salamat sa pa-take out, pabaon, matitikman ng mga kapatid namin na nandun sa Divisoria.
Oh. Take out ni Boss Diwata. Yes.
So maraming salamat ulit and God bless.
Okay, okay. Alright, God bless.
Diwata, pakibati mga